Dayang, dayang, dayang. Dayang, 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 dayang.
Ang kanang dayang-dayang means inday-inday na yung sayaw. Kung may mga wedding, mga kuan, mauna pasayawon sila, may mga piyesta, yan, pinapalabas namin yan.
Nakaindak og nakasayaw pod mo, di ba? Mao nang makaingon gyud ta nga ang tradisyon ug kultura, labi na ang sayaw ug musika, nindot kaayong tun-an, mga kasama. Kay gawas nga makasabay ka sa matag busdak sa tugtog, mahibalo sab ka sa mensaheng buot nila nga ipaabot. Apan, dili lang diha taman ang istorya sa Bangsa-Sama. Usa sa onse ka mga tribo sa Davao City nga malinawong namuyo sa coastal areas ug kadagatan sa syudad. Sama nimo, sama nako ug sama ninyo. Ang Bangsa-Sama na ilang tribo nga peace-loving, diin na ilang pamilya ang sentro sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhi.
Yung mga lalaki, mostly lahat talaga sila is fishing. Kaya ang Sama is eh, ano talaga, master of the sea. Ang babae, ang hanap buhay ng mga babae, mat weaving. At saka sa Sama talaga, ayaw nila yung away gani, peace loving people talaga.
Peace loving.
Ang sa una manggod, grabe kaayo.
Mm.
Naalang in town sa dagat, makakaon ka sa dagat. Mabuti ngayon na mayroon na mga professional, at least na naka-learn na sila unsahon para para kuan jud ba kanang makabuhi pud sa ilang sarili.
Mm.
Mayroon na nag-eskwela, yung mga father nila nag nagsuroy ng isda, yon, tapos para makapag-aral yung mga anak nila.
Mm.
Ang amo lang jud, ang amo una-unang pagpahambog namo kanang sa amo ang ugali na peace loving people, yon lang. First, kay ayaw namin gulo. Imagine, I'm already twenty-four in deputy mayor. Kung may nag-ano yung mga tao ko, hindi ma hindi ma-solve ng kapitan, pupunta sa akin, solve kaagad. Sabi ko, ayaw mag-away. Very proud talaga kami. Very, very proud. Siguro mga one hundred fifty percent, sobra pa.
Mm.
Proud yun me. Especially, noong unang panahon, hindi talaga kilala ang Sama. Oh, noon. Nakilala lang yung pag... Kaya, pasalamat yun kami sa mga Duterte family. Kung hindi pang mga Duterte, wala yan. Pati yung mga lumad. Oh, ngayon, proud kami, kami mga eleven tribe, nagkaisa jud kami. Badjao is Sama also yan. Sama yan noong unang panahon. Kasi yung Sama is originally is from Johor, Malaysia, down to Tawi-Tawi, going to Sulu Archipelago. Yung mga Badjao, sama rin yan, katulad din namin. Tapos, yung doon sa Tawi-Tawi, mayroon yung first mosque, yung first religion actually sa Islam is Sama.
Na yan ang una, masjid. So, yung mga Badjao, nagsimba yon, yung tawag sa amin nagsambahayang. Pagkatapos, siyempre, daplin sa dagat, katulad ito, ang bahay, yan, dagat na yon. May nakita sila, yung nag, kuha ng isda, maraming isda. Gi-stop nila pagsambahayang, yung pagsimba. Pumunta sila doon. Kaya gitawag namin yan na Sama Luwaan, parang giluwa na sila sa reliyon, reliyon ng Islam. Yan, yung mga Badjao. O kaam mga taga Davao, paito kam ni Luma Sama, pwede ka maggamit anubi yung mga damit ng mga Sama, pangbahay, pang occasion, makikita ninyo dito. At tanda bi maito kahemon klase. Klase pagluma, paglangan, pag-wedding, o pag simply simple occasion na niya may ito tanda. Niya may ito mga kulintang, sarok. Oh.
Usa gyud sa batasan nga mapanghambog sa Sama mao ang ilang pagsulbad gilayon sa mga problema diha sa ilang katilingban. Tungod dili sila gusto og gubot ug dili sila gusto nga magkatibulaag ang ilahang tribo. Dako ang pasalamat sa Bangsa-Sama tungod kaniadto daw hangin nilang tribo nga dili ilado og giyano-yano. Apan karon, mapasigarbuhon sila tungod sa matag Kadayawan Festival, ang eleven tribes sa Davao City ang sentro. Hinaot nga sama sa Sama Tribe, kita usab makakat-on sa paghatag importansya sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Sama nila, masulod unta nato sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing ug hunahuna ang kamahinungdanon sa pagsulbad sa mga problema isip peace-loving family ug peace-loving community. Alang sa D X D C Kadayawan Special Coverage, ako ni RadyoMaN Ivy Parido, Tatak R M N.
Dayang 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 dayang.
thirty-nine, thirty-nine, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada kada.